Hello, what's up sa inyo dyan mga best friend? Kumusta kayo lahat dyan? Anong balita sa inyo? Anong balita sa atin? Maraming maraming salamat dahil sa muli ninyong pagbisita dito sa aking channel. Kung bago ka pa lang sa aking channel, ako nga pala si Ariel at ikaw ay nanonood sa Ariel TV. So ayun po ano mga best friend, meron po akong mga ilang dahilan kung bakit nababawasan yung ating mga subscriber. Kasi yan yung mga kadalasan ng mga problema natin ng mga baguhang YouTubers, di ba dati? Medyo mabilis po yung ating pagdami ng ating subscriber dati dahil kadalasan yung mga ginagamit natin mga term dati o kaya, uy, binisita ko na yung bahay mo, bisitahin mo rin yung bahay ko, parang ganun, di ba? Dati, nung last year kasi, nag-umpisa akong nag-YouTube. 1 year na ako nung August, kapag ka nakipagdikitan, ganyan, sa term natin sa ngayon. Kasi dati, ang unang term namin dati ay hug to hug, akapan, ganyan, di ba? Pero ngayon, kadalasan, makipagdikitan, ganyan, di ba? So, dati hindi pa gaanong nagbabawas si Lolo. Hindi katulad ngayon na talagang pahirapan na talaga sa pagdadagdag ng mga subscribers. So, meron yung mga ibang dahilan kung bakit, dahil yung mga iba, nadidetect na rin yata ni Lolo YT yung mga terms na ganyan. Kaya siguro maring baguhin nyo na siguro. Ang mga nagrereklamo kasi kapag ka nakipagdikitan sila ganyan, akala nila kasi nababawasan dahil yung mga iba nag-unsubscribe daw. Meron po akong mga ilang nalalaman kung bakit nababawasan yung mga subscriber nila kahit na wala naman ginagawa yung nag-subscribe sa'yo, pero bakit nabawasan. Pero ang think ng mga ibang mga YouTubers natin na nababawasan daw yung mga subscribers nila ay dahil nag-unsubscribe daw yung. Kaya yung mga iba naman, hindi naman nila may pipindot yung all dahil sabi nila yung video daw ay naka made for kids daw yun. Sa tingin ko, hindi naman yun yung dahilan kung bakit hindi na napipindot ng all yung bell mo, dahil nakita ko po dyan, base sa aking na-experience po mga ka-best friend, ay gawa ng pumunta tayo doon sa channel niya pero hindi tayo nanood ng. Ang ginawa po natin ay nag-subscribe po tayo kaagad, ni hindi man lang tayo nanood ng mga video. So yun po yung mga dahilan kung bakit hindi napipindot yung bell ng all. Kasi yun, minsan nagiging slash po yun eh. Ibig sabihin, hindi ina-accept, ano yun, hindi dumadagdag sa subscriber ng sinubscribe mo yun. So sayang lang din yung effort natin na pumunta dun sa channel niya tapos hindi rin pala ma-accept kanyan. Ang magandang gagawin po doon kung para mapindot po yung all ay pupunta muna kayo sa video niya. Huwag nyo munang pipindutin yung subscribes kaagad kasi malamang sa malamang ay hindi madadagdag yon. Mali yung pagka-subscribe mo. Dapat panoorin mo muna yung video niya. Kaya kung minsan kasi sabi nila hindi daw mapipindot yung all dahil gawa ng Naka-private o kaya naka made for kids, sabi nilang ganyan. May mga video na hindi naman na not made for kids. So punta po kayo doon kasi hindi lahat ng mga videos ay na merong ganon dahil parang nire-restrict lang ni Lolo YT yung ano. Hindi naman lahat ng mga video ay merong kasi once na nagka-slash po yan, hindi may add sa sinubscribe mo at saka hindi mo rin ma-click yung bell na all. Ang mas magandang gawin po natin ay punta muna tayo sa channel, huwag po muna natin pindutin yung subscribe kaagad nang hindi pa napapanood dahil malamang sa malamang hindi pasok yung subscribe mo. Sayang lang din yung ano. Ang mangyari lang doon, magkakaroon ng slash yung bell. Ito po base lang po sa aking experience dahil nangyari po yan sa akin dati. So kapag may napapansin kayo na may bell ganyan, yung mga sinubscribe nyo, ibig sabihin bawas yun sa kanya, pero ang pagkakalam natin ay nadagdag po yun o kaya nakasubscribe po tayo. Pero ibig sabihin nun, hindi counted yun. The best na gawin po natin doon mga ka-best friend ay ang gagawin po natin para mabago po yun, eh, mas maganda po yan subscribe nyo muna.
Paano masabi?
Pero huwag nyo munang i-subscribe kagad kasi malamang sa malamang ay hindi pasok ulit yun. Magiging ganun ulit, magkakaroon ulit siya ng slash, hindi rin siya nakasubscribe. Hindi ka rin nakasubscribe sa kanya. Pagkakala mo, nakasubscribe ka, pero sa kanya, hindi nakadagdag sa kanya. So, sayang lang po. So, kapag kaya ng subscribe mo, tapos ang gagawin mo po doon ay huwag nyo munang i-subscribe kagad. Siguro magpalipas muna kayo ng mga ilang araw, mga ilang oras, ganyan. Tapos balikan nyo yung channel niya. Tapos, ang gawin ninyo, pumunta kayo sa channel niya, tapos punta kayo sa video niya. Tapos panoorin nyo muna yung kanyang videos. Kung medyo mahaba po yung kanyang videos, ay panoorin nyo muna at least 3 minutes. Mas maganda po, tapusin nyo na yung kanyang videos, ganyan. Tapusin nyo na yung kanyang video at make sure na hindi po yun yung naka-private. So yan po, naka-private po yun, hindi ka makapag-subscribe kaagad o kaya ano, hindi ka makapag-comment, ganyan, ibig sabihin naka-private po yun. So pili lang po kayo ng kanilang mga videos nila para hindi naman po sayang yung inyong mga effort na pagpunta doon na pag-subscribe sa kanila at ganun din ang mangyari naman kapag ka nakipagdikitan kayo, pumunta lang kayo sa channel nila tapos click nyo kaagad yung subscribe button. Akala nyo nakasubscribe kayo pero maya maya ay makita nyo yung sinubscribe nyo, tatanggalin din ni Lolo yun. So ayan po ang mga best friend. Pero ito po yun sa aking base, sa aking karanasan dahil dumaan din po ako sa mga pakikidikitan, ganyan. Yung mga iba nga dati nung bago pa lang ako nung dati, nung tawagan pa namin yan, hug to hug, ganyan. Ganyan yung mga term namin dati nung una pa, nung hindi pa gaanong stricto si Lolo YT. So yan po yung mga dahilan bakit ano. So ngayon, palagi ko parang naditik na ni Lolo YT yung tawagan.
Once na makita natin yung sinubscribe natin may slash yun, ibig sabihin pag-alam niya may nag-unsubscribe na naman sa kanya dahil bakit nababawasan po tayo sa ating mga subscriber. At yung mga iba, hindi nila nakiklik yung all, yung bell all, dahil mali po yung kanilang mga pag-subscribe. So, ang gawin po natin ay gawin na lang po natin ang tama. So, ang gagawin po ninyo, dapat kapag mag-subscribe din kayo pala, ay ilalike nyo rin. Kasi kapag hindi nyo nilike yun, malamang ay malalaman ni Lolo YT na nag-subscribe lang kayo, pero dapat hindi ganon. Dapat nag-subscribe ka na, nilike mo na rin yung kanyang video para alam ni Lolo YT na nagustuhan mo yung video niya at hindi niya isilip na pumunta ka lang doon na nag-subscribe. At saka huwag nyo palang i-skip yung mga videos, yun ang importante. Huwag nyo i-skip dahil malalaman ni Lolo YT yun. Ayun po mga best friend, ito po base lamang po sa aking naranasan. Kung nakatulong po ang video na to, ay huwag nyo pong kalimutan na i-like at i-share sa inyong mga kakilala para maiwasan po yung mga dahilan kung bakit nababawasan yung ating subscribers. Kaya naka-private po siya is naka-made for kids po siya. So ibig sabihin hindi ka po makakapag-comment doon, tapos hindi ka rin makapag-subscribe. Magkakaroon lang siya ng slash. Sayang yun, sayang yung subscribe mo. Hanap po kayo ng mga video na hindi po naka-private, saka panoorin po ninyo. Tapusin ninyo hanggang at least 3 minutes bago nyo po pindutin yung subscribe. So ang mas magandang gawin po ay i-like nyo na rin yung kanyang video. Subukan nyo lang gawin yung tips na ginawa ko. Malamang pasok po ang inyong mga subscribe at mapipindot niyo na po ang kanilang mga bell all. Pagka nagustuhan mo ang video na to ay maaaring i-share mo na lang din po ito sa iyong mga kakilala at sa mga kaibigan na YouTuber din para malaman nila kung bakit nababawasan at hindi napipindot yung bell. Hanggang dito na lang po ang aking video. So sana ay nakatulong sa inyo. So ayun po ng mga best friend, nagpapasalamat po pala tayo sa lahat ng mga tumulong at sumuporta sa atin dahil ayan, bali na-monetize na po pala tayo ni Lolo YT. 1 week na po tayo na-monetize ni Lolo YT. So ayan, kung minsan may nakikita kayong po tayong mga ads na lumilitaw before and after, karoon po tayo ng mga ads. Huwag niyo pong i-skip. So ayan po mga best friend, na-monetize na po tayo noong October 15. Tapos nagkaroon po tayo ng ads sa ating video noong mga October 16. Yun. So ayan po, tuwang-tuwa po ako nung nagkaroon ng ads sa aking mga videos. So ayan po mga best friend, medyo mahaba na po ang aking video. Sa susunod na araw po mga best friend ay ikukwento ko sa inyo kung paano ako namunta. At dahil siguro sa susunod na video ko na lang po ito gagawin.
Dahil medyo mahaba na po ito. So hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Kita-kits po tayo ulit sa susunod kong video. Bye-bye.